Thank you. Let's call on Vivian Guglia from ABS-CBN2. Good morning po. May I get your comment on the statement ni Representative Pantaleon Alvarez dito sa Quadcom hearing na inatenda ni dating Pangulong Duterte? Sabi po niya, um, walang mahalagang bagong informasyon, uh, big political dud dapat daw po i-file na lang ang kaso kung may kaso pero walang um, basis na lumabas for a case doon daw po sa nakaraang hearing. Um, wala din po siya doon sa mga nakaraang hearings. So, wala na rin po kung may comment kasi lagi naman po siyang wala doon. Well, opinion ni uh, Congressman uh, yun, and uh, kailangan nating irespeto din yung kanyang opinion. Pero nakita naman natin no uh, yung uh, mga lumabas sa hearing, mga sinabi ni uh, former president uh, Duterte at uh, at least nabigyan ng pagkakataon yung mga nagre-reklamo, yung may mga isyo sa kanya na harapin ang dating pangulo ng diretso no. Uh, importante nito para at least ano, mabuksan yung mga isyu na ng ating former president. Uh, lalong-lalo na yung issue sa uh, extrajudicial killing uh, doon sa uh, issue sa korupsyon at sa kung ano-ano pa. no? So napaka-importante na uh, nabuksan, nabuksan ulit yung mga issue lalong-lalo na patungkol doon sa kung ano yung mga kinaharap na issue ng dating Pangulo. So you think po, base sa hearing may um, solid evidence po against the former president to file a case against him? and ano pong mga kaso ito? Um hindi pa naman po tapos yung mga yung mga hearing so talagang kailangan po nating puliduhin no. Um, alam naman po natin hindi naman we're taking we're taking we're taking uh, steps pero we have to understand that all of this is in aid of legislation. So kung meron mang kasong mahanap or kung may kaso man na dapat ipataw. Um, as of now, the committee is taking it lightly um, in the terms of yung nga. Kasi bin binabato nila yung word na impeachable, binabato nila yung mga kaso. Pero we're taking it lightly right now sa committee kasi nga po, hindi pa naman po tapos yung aming kinokondak na hearing. So mas maganda po, mabuo po namin. Kaya nga po, <laughs> inaantay namin yung mga importanteng resource uh, person na will shed light to this ano this hearings pero 'yun nga patuloy po na umiiwas patuloy din po baka maubusan na po sila ng ng ipapalusot so kailangan siguro mas creative na yung mga susunod nila na palusot siguro well meron po tayong ano no meron po tayong uh, tamang departamento na uh, nakakaalam at haharap no, patungkol sa responsibilidad ng dating Pangulo. Naandyan po ang ating Department of Justice at sinabi na nga po no, ng nila Secretary Rimulya no, na tinitignan nila kung ano yung mga kaso na pwedeng kaharapin ng ating uh, dating Pangulo, kung ano yung kanyang uh, responsibilidad, lalong-lalo lalo na sa kanyang mga sinabi at saka sa kanyang mga revelasyon patungkol sa nangyari dun sa kanyang administrasyon. So, sa mga kaso naman, uh, hayaan natin na uh, ang Department of Justice na gawin yung kanilang trabaho patungkol dito. Huli na lang po. Your thoughts on the view po din ni uh, uh, Representative Alvarez. Ang sabi niya, Duterte should return to Malacanang in 2028. Ang sabi lang daw kasi sa 1987 Constitution, yung incumbent president lang, yung hindi pwedeng ma elect Pero, uh, hindi yan dapat mag-apply sa dating Pangulo na hindi incumbent, pwede na siyang tumakbo ulit? Um, siya, si, um, si Presidente po ang tatakbo ulit? Ex-President Duterte? Yes. Good luck po. Ong Jay. God bless. <laughs> Thank you, Ko. Thank, Thank you, Vivian. Uh, next to ask question, uh, Marian Enriquez from Channel 5. Uh, sir, your comments lang po doon sa sinabi daw po ni uh, former President Rodrigo Duterte na ito nga po si Trillanes or basing po doon sa, former, uh, sa previous Quadcom hearing na to si Trillanes talagang malakanyang sponsored yan, hindi gagalaw yan ng ganun, walang pera yan. So, uh, basically sinasabi mo po ni Duterte na bagong attack dog daw ng malakanya Ito si Trillanes, your comments po. Uh, actually, hindi, na, hindi, ko naman, first time ko ma-meet si former Senator Trillanes nung hearing po sa, sa Quadcom. And consistent naman po yata yung reputation niya na he has been uh, A fiscalizer ever since. So, I really don't know him that well. Pero, syempre, alam naman natin na ika nga may rivalry sila nung dating Pangulo. So, wala. Siguro ito, part ano to? Anong part na ba to? Part 3 na siguro nung rivalry nila. Kasi nga, he's been deep, deep with his own investigation since the Senate pa. But, I doubt if he's a, uh, if he's a, uh, an attack dog or what or uh, an attack dog of malakanyang, uh, nakita ko nga rin po yung interview with our executive secretary parang hindi na lang po niya pinatulan but ganyan, ganyan that's the way he works so I think he's doing it on his own. nagbigay na po ng statement no ang ating uh, executive secretary at sinabi nga po niya na ito ay isang uh, kahibangan no yung kaniyang uh, statement na yon no dahil sinabi nga na ating executive secretary na uh, hallucination yon no at uh, alam naman natin yung issue ni uh, former senator Trillanes is 2016 pa uh, bago pa naging presidente si former president uh, Duterte Sinasabi na ni ano yun, ni Senator Trillanes, no. So itinutuloy lang niya yung kanyang mga issue, no, uh, sa dating uh, pangulo. Uh, dahil hindi naman ito nasagot din ng dating pangulo ng mga nakaraang uh, taon, lalong-lalo na naging uh, presidente siya. So, I think valid lang na kailangan din niyang sagutin, no. Yung mga mga ah uh, sa kanya uh, lalong-lalo na yung mga ipinaparatang uh, sinasabi ni uh, Senator Trillanes sa kanya Sir last na lang po kasi I think also dun sa ambush interview after po ng no Quadcom hearing with former President Rodrigo Duterte sinabi nga niya na yun parang he's urging uh, VP Sara to take an oath na rin no dumalo po doon sa good government well apparently yung Friday na press con with VP Sara she already dismissed the idea na magbabalik or pa attend pa sa hearing your your thoughts on that um actually hindi ko na panood yung yung interview na yun pero hindi naman na ako pwedeng mag-rely sa statements ng pangulo pagdating dun sa sa hearing sa good government kasi ang accountable naman dun is yung office of the vice president and yung uh, CVP. so Aantayin natin kung ano sagot niya kasi I'm sure she she will she, she will answer on her own sa on her own time sa pinaka-komportableng time na meron siya pero I think the president cannot answer for her. The former president will not answer and cannot answer for her.